Mga kapamilya, showbiz fans, at pageant lovers, may bagong celebrity couple na engaged. Ang dating beauty queen na si Aya Abesamis at ang Filipino-American model na si John Spainhour ay opisyal nang nag-level up sa relasyon. Ano ang kwento sa likod ng kanilang engagement? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa pinakabagong update ng celebrity. Sumisid tayo! Engaged na nga ang model couple na sina Aya Abesamis at John Spainhour. Sinurpresa nila ang kanilang fans sa pamamagitan ng isang Instagram post nitong Huwebes, February 20, 2025. Ang sweet, di ba? Sa kanyang caption, ibinahagi ni Aya ang mga simpleng salita pero parang mga salita lang, "Life got sparkly." Kasama nito ang isang carousel of photos kung makikita ang kanilang masayang moment sa isang camping site. Marahil dito naganap ang kanilang engagement. Isa sa mga larawang iyon ay ipinakita kay Aya na suot ang kanyang stunning diamond engagement ring. At syempre, proud na proud na nirepost ito ng kanyang ina, si Desiree Verdadero, na Miss Universe 1984 third runner-up. Talagang beauty queen royalty ang pamilya nila. Pero alam nyo ba? Bago pa ang engagement, matagal nang nalilink sina Aya at John. Noong February 2021, tampok sila sa isang photoshoot para sa isang digital magazine. Ang caption ng magazine: "Real Life Chemistry. HMMM." Mukhang matagal nang may something sa kanila. Kung hindi nyo pa masyadong kilala si Aya Abesamis, let me introduce her to you. Siya ay isang beauty queen na sumunod sa yapak ng kanyang ina si Desiree. Noong 2018, lumaban siya sa Binibining Pilipinas at umabot sa top 15. Hindi siya sumuko, kaya muling sumali noong 2019 at hindi na siya unang sumali. Pero ang kwento niya ay hindi doon natapos. Itinalaga siya bilang Binibining Pilipinas Grand International 2019. Sadly, hindi siya nakalaban sa Miss Grand International dahil sa age limit at pumalit sa kanya si Samantha Bernardo na nagdala rin ng karangalan sa Pilipinas bilang first runner-up sa international pageant. Ngayon, si Aya ay nasa US at bahagi ng Forbes Models Agencies. Si John Spainhour naman ay hindi lang isang model, isa rin siyang dating US Marine Sniper. Taong 2011 nang dumating siya sa Pilipinas at pinasok ang modeling industry. Sa loob ng ilang taon, nakilala siya bilang isang print at ramp model at naging isa ring endorser ng malalaking brands. Noong 2012, Itinanghal siyang Century Tuna Superbods Champion, at noong 2014 na, kinatawan niya ang Pilipinas sa Mr. World. Sinubukan din niyang pumasok sa pag-arte, pero ngayon, mas aktibo siya sa kanyang modeling career sa US bilang bahagi ng Reco Modeling Agency. Dahil parehong models at title holders sina Aya at John, hindi nakakapagtaka na marami ang kinikilig at excited para sa kanilang future bilang mag-asawa. Ang tanong, ano kaya ang magiging wedding theme nila? Ay glamorous wedding para sa isang beauty queen o isang simple at intimate celebration? Ano sa tingin nyo? Kung excited din kayo sa bagong kabanata sa buhay nina Aya at John, ay comment nyo na "Best wishes, Aya and John" sa baba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa mas marami pang showbiz updates. Hanggang sa susunod, mga kapamilya. Stay fabulous!